Ginisang corned beef at sunny side up egg nga pala muna ang lulutuin ko ngayong araw. Pagkasarap nga naman talaga neto. Araw-araw ko na nga lang pinoproblema kung ano na naman yung lulutuin ko. Dahil may nakita akong dalawang pirasong itlog kaya kinuha ko na agad ito. Tapos tamang-tama, may Argentina corned beef pa tayo dito. Ano nga ba ang masarap na luto dito sa corned beef at itlog? Para sa akin nga ay gigisahin ko lang itong corned beef tapos hihiwaan ko lang ito ng isang pirasong sibuyas. At yung itlog naman ay gagawin ko itong sunny side up egg. Magbalat at maghiwa na nga rin pala tayo dito ng sibuyas at hihiwain ko nga lang din pala ito ng pabilog. Minsan talaga ay nakakapagod na rin mag-isip kung ano na naman yung lulutuin. Dahil araw-araw nga tayo kumakain ay kailangan natin pagsilbihan yung mga sarili natin. Dahil kung magtutunganga at magtitihaya ka lang dyan sa higaan ay wala mag-aabot sa'yo ng pagkain kung hindi ka magluluto. Kaya bago ang lahat ay binuksan ko na nga rin pala itong lata ng corned beef. Ngayon naman magsalang na tayo dito ng kawali at maglagay lang tayo dito ng saktong mantika. Unahin ko na nga pala muna iprito itong itlog dahil maya-maya nga pagkatapos natin magprito dito ay magigisa naman tayo dito ng corned beef. Pasensya self, napadami ata ang paglagay ko dito ng asin. Napansin ko nga rin pala habang nagpiprito ako bakit napakadilaw yung sunny side up egg natin. Naalala ko nga pala nagluto ako nung nakaraan ng chicken curry. Hindi ko siguro nahugasan ng mabuti or nakuskus yung kawali. Kaya ganyan yung naging itsura niya. Pero ayos lang din naman yan kasi ako lang din naman ang kakain. Minsan sa buhay kahit gustuhin natin ay perfect yung mga ginagawa natin, nobody's perfect talaga. Kaya naman hahanguin ko na itong prinito natin sunny side up egg dito sa kahirapan. Ngayon naman magsisimula na tayo dito para makapagisa ng sibuyas. Halu-haluin ko nga lang ito or imekos-mekos hanggang sa lumabas yung aroma. Ngayon naman ay ilalagay ko na itong isang latang corned beef. Tapos imekos-mekos nga lang din pala natin ito ulit. Ayan, malapit na nga din pala maluto itong ginigisa natin corned beef. Maya-maya nga ay pwede na natin ito hanguin. Pagkalipas nga ng mga ilang minuto ay hinakot ko na papunta dito sa kwarto. Tapos ayan, sa sobrang gutom ko nga ay nagsandok na ako dito ng kanin. Tapos nagsandok na rin ako dito ng corned beef at inilagay ko na rin dito sa ibabaw ng kanin. Ngayon naman pwede na tayong kumain at tikman itong niluto natin. Syempre, unang subo, first bite. Grabe, sobrang sarap talaga itong niluto natin ginisang corned beef with sunny side up egg. Lalo na kapag itinaas mo yung pinggan kapag kumakain ka. Ayan, kung hindi pa nga pala kayo kumakain, tara sabayan nyo ako dito. Bago nga pala matapos itong video natin, huwag niyong kakalimutan mag-follow, like, share, comment para lagi kayong updated sa mga cooking vlog natin araw-araw. Huwag nyo rin kakalimutan mag-comment kapag nagustuhan nyo ang video. Dahil sa pag-like, share, comment nyo ay napakalaking bagay ito para sa akin para mas lumawak pa ang munting page natin. Dahil tapos na nga rin pala ako kumain at uminom na rin ako dito ng tubig. So ayun lang guys for today's video, hanggang sa muling pagkikita natin ulit. Thank you for watching at mag-iingat palagi. God bless po sa inyong lahat. Hanggang sa susunod na pagkikita. Thank you for watching. Bye bye!